Ito naman, mahigit labing dalawang oras sa pagharap ni dating Pangulong Duterte, sapat na sa kinakailangang impormasyon ng Quad Committee. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inihayag ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na posibleng hindi na ipatawag muli si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga susunod na pagdinig ng Quad Committee sa Kamara. Sa panayam kay Barbers, sinabi nitong hindi na kailangang pabalikin ang dating Pangulo lalo't nasa labintatlong oras na itong sumalang sa pagdinig at narinig na ang lahat ng impormasyon higit sa mga isiniwalat nito sa Senado. Nag-schedule din ang Quadcom ng investigasyon sa darating na Huwebes. Isinasapinal pa niya ang listahan ng resource persons, ngunit may mga kinalaman ito sa usapin ng iligal na droga at extrajudicial killings. Hindi pa umano gaanong natanong ng Quadcom sina Mark Taguba, Jimmy Guban at maaaring may iba pang testigo na nais humarap. Paliwanag pa ng kongresista, mayroong nais ipresenta na testigo si Representative Ernix Dionisio sa isyu ng E J K, bagamat kailangan magsumite muna ito ng affidavit upang maisailalim sa vetting process. Aminado naman si Barbers na hindi malabong maapektuhan ang takbo ng pagdinig sa mga inihahaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.